Magandang magandang hapon po mga kababayan, no? At uh, welcome po dito sa ating channel, no? At Rizal uh, Bonifacio one zero zero nine. So ngayong hapon po na ito ay eh, nais kong talakayin sa inyo, no? Sandali, itong uh, lumabas po na doon sa balita ng Inquirer dot net. Ito po ay ayon sa isang uh, abogado na nakabase sa New York, no? Na ayon sa kanya, eh, ito pong ikinaso kay F P R R D na crime against humanity, no? And uh, na murder kuno, no? Eh, isa pong depektibong kaso, no? Ito pong kaso ng E J K nito na F P R R D, sabi ayon sa kanya, no, eh, isa pong depektibo. Ang nagsabi po niyan ay si uh, Attorney Arnedo S. Valera, no? Isa pong Executive uh, Director ng Migrant Global Heritage Foundation at uh, Managing Attorney of Valera and Associates and uh, U S Migration and Anti-Discrimination Law Firm. Nakabase po ito sa New York, no? So nasa thirty-two years na po siyang nasa practice at uh, uh, may masteral degree in the International Law and Human Rights in Columbia University, no? And uh, trained, no, in the International Institute of Human Rights sa France. At ganun din, nag-graduate po siya ng kanyang Bachelor of Law sa Ateneo de Manila University. So yan po si uh, Attorney Arnedo S. Valera. So eh, binanggit ko muna sa inyo yan para malaman po natin na itong taong nagsasalita na ito eh hindi rin po basta-basta, no? At kakaiba po sa mga uh, nagsasabing expert daw sila, no? At uh, mga international lawyers, lalo na yung mga nagki-claim na international lawyers at uh, accredited daw ng I C C, no? Yung mga abogado ng uh, terorista rito sa atin sa Pilipinas. Now, papaano niya ba nasabi, no? Again, babalik po ulit tayo doon sa uh, uh, mga inakusa kay uh, F P R R D, no? Ano ba yung akusa sa kanya? Crimes against humanity. So, saan ba nakapaloob sa Rome Statute itong crime against humanity? Ito po ay nasa Article seven ng Rome Statute, no? Now, paano naman magiging o paano niya nasabi kayang defective? So, yan magiging katanungan, ano po? So, ayon po sa kanya na uh, element must be proven beyond reasonable doubt.
No? Now, ano ngayon yung mga elemento ng crime against humanity? No? Uh, bahagi po ng uh, crime against humanity, no? Uh, under murder, oh, pero sa general concept or context po, no? Eh kailangan yung uh, crime against humanity, ito po ay uh, systematic attack. Yan po ang sinasabi, no? Doon sa context ng crime against humanity, it should be a systematic attack against a civilian population. So meaning marami, ha? Civilian at isang sistematiko na pamamaraan, no, ng pagpatay sa civilian population. So when we say civilian population, eh hindi po ito singkwenta piraso sa loob o forty-three na katawan ng tao sa loob ng sampung taon. Ha? Eh halos sampung taon, forty-three lang yung uh, nakalagay dun sa charges niya o sa charge sa kanya sa I C C. So yun yung isa, no? At ang sinasabi pa dito, the war on drugs of P R R D, sabi niya, does not bear the characteristics. No widespread attack. Ito po yung sinasabi natin. No systematic and widespread attack against civilian population. So bakit walang, uh, uh, bakit niya nasabi na walang bearing o yung characteristic ng uh, crime against humanity eh hindi nakapaloob dun sa war on drugs? Dahil nga po uh, specific. Specific po yung target doon, yung mga drug addicts, drug pushers, drug lords, drug protectors. So lahat po na may kinalaman sa mga sa narcotic drugs, o mga pinagbabawal na, gam- na gamot, ito po yung uh, target ng war on drugs. No? Another thing, sabi niya, no, uh, war on drugs is a law enforcement operation specific to drug users, drug pushers, and drug lords. Ito po yung binabanggit natin. So kaya hindi po angkop doon sa uh, konteksto ng uh, crime against humanity. Kasi nga, yung konteksto ng uh, crime against humanity ay, uh, anong tawag nito, ay widespread, ah, and systematic attack against civilian population. O eh, ito very specific kagaya ng sinabi natin. Another thing, ito po yung mga punto ha, na binigay niya.
Drug war is not unique, ha, from other country like in Mexico. Ibig po sabihin niya, yung uh, drug war dito sa Pilipinas ay hindi po kakaiba kumpara sa ibang uh, mga bansa o yung mga drug wars sa ibang mga bansa kagaya ng Mexico, no? Under uh, under kay President Calderon noong araw, which is ang patay po na recorded doon ay one hundred twenty-five thousand. Yan po yung recorded na sinasabi niya. Sa Mexico po ito. Ha? Eh alam naman natin na ang Mexico ay talagang naging uh, uh, narco uh, country, no? Kaya naging matindi ang uh, pakikipaglaban ng gobyerno rito sa mga drug syndicates. At yan nga, umabot sa one hundred twenty-five thousand yung namatay dyan doon sa war on drugs sa Mexico, no? At ganon din po sa Thailand. Ha? At meron din sa U S. Actually, sa United States, gumastos na po sila trillions of dollars para lang po labanan ang droga na yan. Ha? Trillions of dollars ang kanilang uh, na-spend na for the past, uh, sabihin natin, thirty-two hanggang forty years na ang Amerika. Eh, yan na po ang nagagastos nila dyan para lang mapigilan ng droga. But until now, it's still existing. No? So, kaya ito, tulad nito sa, uh, kay, sa Mexico, one hundred twenty-five thousand deaths. Kung mapapansin po ninyo, pati sa Thailand at pati sa U S, wala ni isang kasong isinampa patungkol dito sa pagpigil, no, o pagsawata sa droga. Natatangi Pilipinas lang ang nagbigay niyan. Ha? Dito lang po nangyari sa atin yan. Eh kasi nga dahil sa politika. No? Politika na nagsimula sa mga C P P N P A, N D F, at pagkatapos nasundan ng pakikipag-alyansa ng administrasyon ni Bongbong Marcos dito sa mga makakaliwang grupo at mga terorista. So yan po yung nagpalubha sa sitwasyon na kaya nga kahit uh, uh, lihitimo yung uh, programa, no, ng uh, war on drugs, eh pinilit nilang i-twist para lang mawala ang mga Duterte dahil ito ang sagabal sa kanila. Okay? So ano pa ba? Ang sinabi pa po niya, no? Ang law enforcement does not a crime against humanity. Ha?
Yung, yung war on drugs, ibig niya sabihin, it is a law enforcement uh, program. No? Law enforcement job ito, trabaho ito ng pulis na pigilan ang paglaganap ng droga, no? At uh, hulihin yung mga may kinalaman patungkol sa pagbibenta, pagmamanufacture, no, nitong uh, illegal drugs. Now, ito according to him, to uh, Attorney Valero, no, eh, this is in accordance with the U N Convention uh, on Illicit Trafficking of Narcotic Drugs and Psychotropical Substances. So ito po ay pinirmahan eh, treaty po ito sa U N, United Nations. Treaty po ito. At lahat po ng mga bansa, ito po ay nagsimula nineteen sixty-five. No? At nagkaroon ng kasunod dito nineteen seventy-one. Itong uh, uh, U N Convention on Illicit Trafficking of Narcotic Drugs and Psychotropical Substances. Meron po ito hanggang nineteen seventy-one. So kaya nga po nung nagdeklara si Marcos ng uh, o Marcos Senior ng uh, uh, martial law noong nineteen seventy-two, no? Eh isinama niya kasi pinatupad pa rin po ito. Kaya yung uh, drug lord noon na isang Chinese, eh pinapatay ni Marcos yun. Ha? Marcos Senior. Na firing squad yon dito sa Pilipinas. Oh, nang dahil lang diyan sa droga. Pero walang nakaikaso kay Marcos Senior Ha? Kasi nga, eh, kasama po ito doon sa programa ng United Nations mismo. No? At ito po ay gumana hanggang nineteen eighty-five, mayroon po silang update ng nineteen eighty-five patungkol po dito sa psychotropical substances. No? So kaya sinasabi niya, it is a law enforcement job. It is not a crime against humanity. Kasi mismo ang nag-uutos nito, ang United Nations. At ang International Criminal Court ay under ng United Nations. So kaya walang bansa na o walang leader ng ibang bansa na naihabla, no? Nang dahil lang dito sa droga, natatangi si F P R R D. Now bakit? Dahil again, babalik tayo because of politics.
No? Yung sa kagustuhan ng mga terorista na C P P, N P A, N D F na mamayagpag silang muli dahil nasira talaga yung kanilang uh, organisasyon ng dahil kay F P R R D. At dito naman sa pakikipag-alyansa nila kay Bongbong Marcos na kaya naman nakipag-alyansa, ayaw naman niyang mawala na sa pwesto. Gusto nilang manatili sa pwesto, mamayagpag, at sila ang patuloy na mamahala sa kaban ng bayan. So yan yung uh, uh, nakikita po na dahilan bakit idinimanda nila si F P R R D. At kaya nga po hindi maidemanda rito sa Pilipinas yan. Ha? Kasi alam nila na matatalo sila sa kaso. So kaya ito, kahit mali yung ginawa, maliwanag do sa mga naging pagdinig sa Senado, ito po ay pinlano kung paano gagawin. Kaya nga hindi nga dumaan ito sa tamang proseso. Kasi kung dadaan sa tamang proseso, hindi po nila mapapaalis si F P R R D sa Pilipinas. So kaya ang ginamit nila dito eh yung uh, extraordinary rendition or yung kidnapping. Ginamit yung Interpol. Oh, so yan po yung maliwanag dyan. And then lastly, sabi nga, uh, marami na pong bansa ang may mga ganyang klase ng programa, no? Sinabi nga natin na katulad dito sa atin ng uh, yung war on drugs na ang tawag ay tokhang, no? Sa Pilipinas ang tawag po tokhang. Pero sa ibang bansa, siyempre may kanya-kanya silang tawag sa mga programa nila ng mga anti-drug uh, campaign, no? Na ang isang ano nga nito eh itong uh, pagtupad, no? At uh, pagtalima doon sa United Nations Convention on Illicit Trafficking of Narcotic Drugs and Psychotropical Substances. No? Na itong psychological, uh, psychotropical substances, ito po ay binuo, no, nineteen seventy-one o nineteen sixty-five pa nga, sabi ko nga, pero yung, uh, yung uh, psychotropical substances, nagsimulang ayusin niya nineteen seventy-one, no? And then uh, nag nagkaroon ulit ng panibagong convention noong nineteen eighty-five. Eh dito na po eh, itinuon na nila yung pansin para po sa kapakanan ng mga kabataan. No? So yan po yung uh, main reason, no? Para maprotektahan lang po yung ating mga kabataan sa na magumon sa mga ipinagbabawal na gamot na siya naman nagiging maluwag na ngayon sa bansa natin, at tayo eh saksi, no? Ang marami sa ating mga kababayan saksi sa paglaganap muli ng droga, sa paglaganap muli ng mga drug addicts at drug pushers na kung saan kahit sa mga kanto-kanto kay nag-aabutan na yan, nagkakabentahan na.
So kaya uh, ito'y uh, isang uh, eye-opener sa atin, no? Na itong kaso ni Tatay Digong ay sadyang depektibo base doon sa mga ipinunto nito ni uh, Attorney Valero, no? Na yun nga yung kanyang mga uh, points of references, no? O Valera pala to, no? Uh, Attorney Arnedo Valera, yung mga references na binanggit niya na hindi sumasakop o hindi naaangkop doon sa karakteristik ng crimes against humanity. Dahil ito ay isang uh, U N policy or United Nations Program on the War on Drugs. Dahil aminado ang U N, malaking problema ang droga. So kaya sa sistema po natin na ganitong na nakikita natin, ano? At uh, itong mga ginagawa nilang uh, uh, pagsira uh, sa dating Pangulo, eh at the end of the day, no? Uh, sila rin po ang babalikan nito. So kaya pansamantala mga kababayan, mga ka-D D S, no? Yan po yung maiksi nating uh, uh, pag-uulat at uh, pagsishare, no? Nitong uh, munting balita na ating pong nakalap. Gusto ko rin pasalamatan yung aking uh, uh, batchmate na si Eli Saludar ng uh, uh, ano tawag nito? Ito po ay isang uh, ray, ano, commentator po ito, no? And uh, nasa mata ng agila. Ayan, ano po. So, dahil siya ay nakapagbigay din sa atin ng mga uh, puntos patungkol po dito. Okay? So again, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat.